Yeah. Yeah. Ito siya, ito yung bato guys, ito yung ito, tulungan na lang natin para kwan umakyat dito sa kwan niya, sa trellis nila. Dami niyang bunga. Rin pa ako. Ayan nga guys, malapit na siya. May mga bunga na siya oh. Pero kwan, kailangan nito ma-sprayan kasi may sira itong mga kwan niya. So yun, good morning mga kabsat. For today's video mga kabsat ay nandito ako sa buwayan namin. Bali tinitignan ko siya kung ano, kung lalandi na ba siya o hindi pa. Kasi nasa ako na siya guys eh, magsa seven months na siya. Ayan siya oh. Kaso ayaw niyang tumayo. Hindi ko makita yung ano niya. Oo, ayaw niya tumayo. Pig! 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 Busog kasi guys, katatapos niya lang kumain. Titignan ko sana kung maglalandi na siya o hindi pa. Ito yung binabantayan namin ngayon guys. Ayan yung kanya kung lumaki ba o hindi. Ayan, tumayo na siya. Oh. Ikot tayo sa kabila, tignan natin guys. Ang kaso sumasa, sumasama siya. Eh, ito na siya guys oh. Uh, malaki na siya. Uh. Ayan nga guys, malapit na siya oh. Malapit na siya maglandi. Medyo pumula-pula na yung ari niya. Tapos dito guys, malinis na siya dito. Malinis na dito, pwede nang tanim, taniman mga gulay. Ang mga tanim natin guys, pasyalan din natin kasi kwa. Kasi madamo na siya. Mga lilinisan ko siguro siya ng konti. Pero itong kulungan ng baboy natin dito sa likod, dito sa kabila, wala, natanggal na yung yero guys oh. Kasi temporary lang itong ginawa ko noon. Pagkukulungan sana namin ng biik noon. Kaso yung ibang mga baboy natin na benta, isa lang yung natira. Yung pang inahin natin noon na benta na rin. Tapos ayun na lang, yung dumalaga noon, dumalaga yan. Yan yung gagawin kong inahin pero hindi pa siya naglalandi. Pero soon guys, ipapagawa ko din tong kulungan ng baboy na to. Kasi depende yan sa anak niya kasi dalawa lang yung bakante doon. Pero, pero kasya siguro yan. Kasya yung tatlo doon sa kabila, tatlo din dito sa kabila. Dito, konting repair lang ito guys kasi may flooring naman na siya.
Et, so guys, ito na yung kwan sa garden natin. Hindi ko na siya naasikaso kasi kwan, busy sa trabaho. May mga bunga na siya oh. Pero kwan, kailangan nito ma-sprayan kasi may sira itong mga kwan niya. Walang gagawin ko ngayon, maglilinis lang ako. Bubunot ako ng damo para bah hindi bahayan ng mga insekto. As usual guys, itong sa palibot na naman ang kakuan ko. Kasi may gagawin pa ako. Itong sili, maraming nakapaka, napakaraming bunga guys oh. Oh. Dami niyang bunga. Linisan lang natin. May mga kwan din siya oh. May mga sakit. May mga uod, kailangan talaga may sprayan nito. Siguro mamaya siguro guys, tignan ko kung marami tong bunga, itong mga iba pa. Para kung sakaling marami, kukunin ko na tong mga to. Ibang mga bunga. Ngayon guys, kuwan muna, maglilinis ko, maglilinis, maglilinis muna tayo. Ayan. Tapos dito tayo sa kabila. <clears throat> Marami din dito pero maliliit pa. Itong mga talong. I-sprayan ko to sa kwan sa susunod na araw siguro. Aming mga bulaklak guys oh. Tapos dito naman <clears throat> yung mga kwan natin, malalaki na sila oh. Oh, ito tulungan na lang natin para kwan umakyat dito sa kwan niya, sa trellis nila. Soon guys, gagawa ako ng mas magandang trellis nila. Kailangan kasi tulungan tong mga to guys para umakyat.
Ito oh, mahahaba na sila oh. Dapat maakyat tong mga to. Hmm, kahaba. Hindi ko kasi nasikaso kaagad ito guys. Mamaya lilinisan ko lahat tong mga to. Makakapit tong mga kwan niya. Busy kasi tayo sa trabaho guys. Pati tong mga to. Tapos yung kwan naman guys, yung tinanim nating kwan noon. Ito na yung mga okra guys oh. Tumubo na sila. Yan, lilinisan ko lahat ito mamaya. Ito na yung mga beans guys oh. Bibilis nilang lumaki. Oh, beans. Tapos okra naman dito sa kabila. Pero ngayon guys, maglilinis muna ako dito.
So yan guys, bali nalinisan ko na lang, nalinisan ko na pero sa puno-puno niya lang. Doblahin ko na lang ano, linisan ito sa susunod na araw siguro. Kasi kailangan kailangan ma-sprayan itong mga tanim natin. Tapos abono na naman. Yan. Itong mga sitaw guys, ito yung mga tudo na kwan na utong sitaw. Yung maiksi lang. Sarap yung mga yan. Daming mga bulaklak guys oh. Ito yung maraming bunga guys oh. Mahahaba guys oh. Tingnan nyo. Oh. Haba ng mga bunga. Yan guys, tignan natin yung papaya natin noon. Sobrang lalaki ng mga bunga nitong native papaya na to guys. Native itong papaya na to guys, pero ang lalaki. Oh. Sobrang laki guys oh. Kasi ito yung isa. Mababa lang siya guys kasi nakakuha to noon, naputol ito noon. Oh. Ito ang lalaki oh. Ito yung puno niya guys oh. Oh. Balik ko dito tapos dito naputol noon. Inano ng kalabaw. Ito siya, ito yung bato guys oh. Ito yung oh.
So yun guys, balik dito sa bukid pala. Malalaki na, ang bilis lumaki yung mga palay nila dito. Mga ilang buwan lang siguro guys, mag-aani na naman sila. Pati kami dito. Oh, malalaki na sila guys. Oh. Ang ganda ng ulap guys. Oh. Ganda ng araw. Oh. Aliwalas tignan, sobrang init na mga kwan pa lang guys. eight o'clock pa lang guys, eight thirty. Sobrang taas na ng init. So guys, pauwi na ako sa bahay. Yung kwan guys, oh, yung mangga, punong-puno ng kwan, ng bulaklak. Pero baka masusunog din yung mayan kasi pagka minsan umuulan dito, pagka umulan tapos biglang init na malakas, yun. Tosta yung mga kwan, mga bulaklak ng kwan, mangga. Ayan, fish pan namin guys. Ayan na yung mga pato natin guys, lima, tapos may tatlo pa doon sa banda roon. Ito yung mga kwan, dumalaga, pangkatay. Ito yung manok ng baby ko. Yung mga ibang pato namin guys. Ito yung tambayan natin pero hindi naman natin napagtatambayan. Ganda ng araw guys, oh. Ang linis. Nagsulat pa dito. Mingming ng putjeng ko. Ito yung mingming niya. Uh, so yan nga guys, nandito na ako sa bahay. Bali, sa mga hindi pa po pula pa nakapag-subscribe, please subscribe naman dyan at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys. So yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.